Takot ka bang mangutang? Tama yan. Maganda yan para hindi ka basta-basta nangungutang. Marami kasing tao, kunwari, nagka-problema lang sa pera. Ang unang nasa isip nila, mangutang kagad. Hindi dapat yun yung unang solusyon mo pag meron kang pagkakagastusan. Hindi utang. Pwede ka namang gumawa ng pera or baka meron kang pagkukuhanan ng pera na hindi mo na kailangan mangutang. Baka meron kang mga lumang gamit na hindi mo na gagamitin. Pwede mong ibenta. Huwag mong isanla kasi pag sinanla mo, utang pa din yan. May babayaran ka pa din. Ibenta mo na yan kung hindi mo kailangan. E di meron kang ekstrang pera. So kung talagang may pangangailangan ka, hindi kailangan ng utang. Kumbaga parang um, utang, lalo na yung utang na may tubo, biro mo wala ka nang savings, may problema ka pa sa pera. Uutang ka pa, ibig sabihin dinadagdagan mo pa yung babayaran mo kasi may tubo yun. Ilulubog mo lang lalo yung sarili mo. Ang nangyayari doon, lalong lumalaki yung gastusin mo. Always remember, kung mangungutang ka man, use for business purpose lang. Hindi sa birthday, hindi sa piyesta, lalong hindi sa wedding, lalong hindi sa lakwatsa. Alright?